May isang kalsada sa Quezon City na kinatatakutan, ang Balete Drive. Madilim, tahimik, at puno ng matatandang puno ng balete. Maraming tsuper ang umiiwas dito tuwing hatinggabi. Isang taxi driver ang napilitang dumaan. Habang nagmamaneho, may nakita siyang dalagang nakaputing bestida sa gilid ng kalsada. Maputla, mahaba ang buhok, at tila nanghihingi ng saklolo. Pinahinto niya ang taxi. Paglingon niya sa salamin, bigla na lang itong nasa likod, nakaupo na sa backseat. Hindi man lang niya naramdaman ang pagbukas ng pinto. Nang sumulyap siya, wala na ang mukha ng babae. Isang itim na kawalan ang nakatitig sa kanya. Napasigaw siya at pinaharurot ang takbo. Hanggang ngayon, may mga driver pa rin nagsasabing may sakay silang hindi nila inanyayahan. Kung handa ka pang makinig sa mga kwentong nakakakilabot, mag-subscribe ka na sa Alamat at Lagim bago pa siya ang sumunod na sumakay sa likod mo.